Thank you sa mga sumubaybay hanggang ngayon sa aking channel. Maraming maraming salamat po. So, ito tungkol kay Alden, pag-usapan natin. 'Di ba napaka-busy niya, tapos nagpunta siya ng Vietnam dahil nominado nga, 'di ba, yung kanyang film, yung first niya na dinadirect. So, syempre, andoon kasama nga yung kanyang manager, tapos si Mama Ten, may nakita akong pictures. Hindi ko alam mga palangga kung nanalo siya. Pero ano na rin, laking karangalan na rin yun, di ba mga palangga? Kasi nominado eh. First time niyang dinadirect na nagiging nominated na agad. So, thank you so much. Ang daming blessing si Tisoy. Sa mga lahat na nangyari last year, pinapalitan ni Lord ngayon. So, ayun pala, galing sa Vietnam, ayun, may picture na naman, nandoon siya sa London. So, dumiretso ba siya? Hindi natin alam. Baka dumiretso kasi nandoon na siya sa London dahil inimbitahan din ata siya doon. May mga Filipino ata na nag-imbita siya doon. So, andoon siya sa London. Kasi may picture na eh. May nakita na akong picture na andoon si Daddy Bay, tapos nandoon yung kapatid niya, dalawa, yung dalawang babae. Tapos andoon siya, nagpicture na sila. At saka nakalagay naman, sabi nga ng iba, bago ba tong picture na to, yung mga nagko-comments doon, sabi naman, eh, bago ito kasi sa London, andoon si Alden dahil na, mayroon ngang nagbabalita na nandoon, papunta siya ng London, mga palangga. So ayan, yun pala, parang ano no, yung, kasi bising-busy si Alden, ito naman ding mga sarsuelistas, bising-busy din sila sa kaka-edit. Tingnan nyo, ginugulo, nakakagigil. <laughs> Ginugulo talaga nilang mga utak ng mga fans kung saan ka talaga papanig, di ba? Para talaga guguluhin talaga. Gumagawa naman sila ng edited. Ito, yung edited, yung isa lang yung edited na nakita ko. Ngayon, nagiging may apat na. Doon ako nakakatawa dahil pinagtatabi-tabi ba nila, mga palangga. Yung isa, yun pa rin yung damit, yung nasabi ko sa inyo na, yun na nga, yung damit niya na square pants. Tapos, masabi mo talaga na dugyot. Nasaan na ba yung taga-ano sa kanila? Diba, mayroon naman yung mga sariling, naman mag-rent lang naman, diba? Mag-rent lang naman yan sila. Kasi nga, yung mga Pilipiniana yung dito na malapad. Tapos yun nga yung kanyang damit ni Menggay. Ano ba yun? Hindi lang naman din ako nagsasabi. Ako lang nagsasabi. Hindi lang naman din ako na dugyot yun. Parang, oo nga rin naman kasi nga ngayon mayroong lumabas, may bukol na yung harapan niya ay lalaki.
Ay, nako. Lalaki, nakubukol. Tapos yun na naman yung isa, yun na nga yung walang kamay. Nakadikit dito, walang kamay. O, nasaan na? Di hanapin mo talaga yung kamay. Sinasadya nga nila. Tapos yun na naman yung katabi. Yun pa rin yung damit ni Menggay. Pero may bukol na sa harapan. Dito sa harapan niya, lalaki. Ay, di ka ba naman nakakatawa? Matawa ka talaga pag, kasi idinikit nila eh, yung pictures na yun eh. Ay, nako. Minsan, sabi nga ng iba, hindi na talaga paniwalaan sila. Ewan ko ba bakit gumagawa talaga sila ng paraan, no? Dahil nga tahimik lang yung mag-asawa. Tapos ito na naman mga palangga ang nakakatuwa. Dahil parami pa rin nagpo-post na yung KathDen. KathDen. Dahil yan na naman ang inano nila. Parang papalabas na naman nila na magkaroon ng teleserye. Oh, dahil daw si Menggay, hindi daw talaga yan magagawa si Menggay ng teleserye kasi wala naman siyang kontrata. Wala daw siya, hindi naman daw siya na, ano, wala naman siyang pinipirmahan sa GMA, tapos sa pangalan nito sa ABS-CBN, wala naman daw siyang ano, kaya hindi daw talaga yan, malabo daw talaga magkaroon si Menggay at saka si, yan ang nabasa ko ha, si Alden. Alam mo ang pinupost nila mga palangga, KathDen. Kathryn at saka Alden. Yun ang pinupost nila na magkaroon daw next year or end of this year ng teleserye. Di ba? Yan na naman. Ang dami eh. Ang daming nila, ano nila eh. Ang daming kalukuhan, edited na mga pictures na inilabas nila sa FB. Ano sa palagay nyo? Alam nyo sa akin? Bibigla. Di ba ang hindi nga rin natin alam dahil nga kasagwat na yung GMA. At saka itong ABS-CBN, magkakasagwat na sila. Tingnan mo yung ano, PBB. Yung mga artista ng GMA at saka ABS-CBN, pinaghalo nila. Di po ba mga palangga? Pinaghalo nila, kaya nagkakasagwat, nagkakasundo na sila. Yung dalawang network na yun, nagkakasundo na sila. Kaya hindi natin alam. Tapos mayroon ding nagpo-push na bakit hindi, ano, bakit yung ABS-CBN hindi nila gawan si Menggay at saka si Cong daw ng ano, teleserye para ipagtapat din sila ni Alden. Alden at saka si <laughs> Si Kath. Sabi ko nga, hindi, ang alam ko, si Kath, may pumirma yan ng ABS-CBN. Malabo yan pumunta ng GMA. Siguro kung magkaroon naman si Alden at saka si Kath ng ano, teleserye, sa ABS-CBN yan ipapalabas or sa Netflix. Eh, mga palangga. So, pero, titingnan na lang natin. Dahil, ako, hindi naman din ako mag-ano, yung sumama yung loob ko, yung ganun. Kasi nga, pera naman yan at bilang lahat yan tinatanggap yan ni Alden. Pero ito lang, ano natin, panghawakan natin na wala naman silang relasyon. Si Maine wala namang relasyon kay Kong. Palabas lang yan. Siyempre, nasa showbiz sila. At magkaiba rin naman ang management. At siyempre, utos ng kanilang management, susundin nila. Kasi nga, binabayaran lang din naman sila. Pero sa totoong buhay, si Maine ay uwi pa rin kay Alden. Si Alden uuwi pa rin kay Maine. Wala. Yun lang ang ano natin, pangalan nito, panghawakan natin. At tayo pa rin naman ang mananalo. Yung ano lang yan, palabas lang yan. Wala naman yung katotohanan. So, sa totoong buhay, wala talaga. Ano lang yan, pang showbiz lang. Kaya thank you so much mga palangga. Titingnan na lang natin kung mayroon nga rin namang teleserye. Bye po!